Magandang araw ulit mga master. Ah, napatubo na natin yung punla. Ayan yung kamatis. Pang ano ngayon? Pang seven days. Sakto seven days na ngayon. Yung isang brand natin ng talong, hindi ko alam, bingi yata. Ayan o. Ilan-ilan pala yung tumutubo. Hindi ko kasi matandaan kung ito yung Calixto or Fortuner. Dalawa kasi yan eh. Yung kabila, ayun. Okay na yan, tubo na. Tapos yung sili natin, tubo natin. Ito naman yung pechay. seven days. So mamaya, antay ko lang na uh, matuyo-tuyo yan. Applyan ko na yan siya ng abuno. Ngayon sa pag-apply ng abuno mga master, ang ginagamit ko triple fourteen. Ito, one fourth kilo ito. Pero hindi ko yan siya iuubusin lahat. Hahatiin ko pa to ng tatlo. Yung one fourth kilo, hatiin ko ng tatlo. Tapos, ayan, nakaready na yung balde ko. Lulusawin ko siya dyan. Itong balde na to, ang capacity nito, sixteen liters. So, malabnaw, ibig sabihin, ang iabono ko. Kasi nga, maliliit pa yung tanim natin. Hindi pwede yan na matapang. Mamamatay yan. Siguro mga ano, uh, one fourth kilo, hatiin natin ng tatlo, mga tatlong dakot. So, sakto na siguro yan. Ito yung natira sa one fourth. Isang oras nyo lang ibabad, lusaw na yun sa kaagad. Halata naman na malabnaw siya. So habang palaki ng palaki yung tanim natin, mag-iiba tayo ng timpla. Tapos mag-iiba rin tayo ng sukatan. Ito, i-apply na natin ngayon. Para sa ano lang to, uh, i-note nyo na lang para sa mga batang-bata pa na ano to ha, natanim. Yan, kagaya niyan, seven days pa lang. Yan yung bagay sa seven days, yung ganito kalabnaw. Para mabilis lumaki. Tapos hindi ko na ito babanlawan. Kunting-kunti lang naman yung abono na nilagay ko dito eh. Diretso na yan.
Ito pa rin yung ginamit ko na ano pang dilig, yung ginagamit ko na tabo. After five days siguro, apply tayo ulit abono. Ganito pa rin kalabnaw. Ano lang to para mabilis lumaki yung punla natin. Kasi kung hindi mo alalay ng abono yan, matagal.
Nag-abono na tayo ulit. Bali yung natira natin nakaraan. Ito. Nabawasan lang to ng tatlong dakot. one fourth kilo to siya. Lusawin na ulit natin sa tubig. Uh, mag-aabono tayo ulit.
Ito yung kamatis natin, eleven days. Yan, mula tinanim, eleven days na yan. Tapos ito yung talong. Hanggang ngayon may mga tumutubo pa din, eleven days. Ang napansin ko dito, kaya na-delay yung tubo niya. May coating kasi yung ano, mga buto. Yung malamang makapal yung coating nito kaya hindi kaagad na ano ng tubig. Hindi siya basta-basta maka-absorb ng tubig kaya na-delay yung tubo. Yan o, pang eleven days na yan. Tapos ito yung isang talong ko. eleven days din yan. Yan, tumubo kaagad. Tapos ito yung sili, eleven days. Ito yung pichay natin. Ano ngayon gagawin ko, mag-abono ako ulit. Ang abono natin, same pa din nung unang abono. Ah, tatlong dakot, katumbas ng sixteen liters na tubig. Direkta pa rin, dilig ko dito sa ano, tapos hindi ko nababanlawan. Yan. Abono tayo ng umaga para pagdating ng tanghali, matuyo agad. Ayan, tapos na yan mga master. Antay tayo ulit ng four days bago tayo mag-abono ulit. thirteen days na yung pechay natin. Mga two days na lang to, pwede ng ano, fifteen days. Isakto natin fifteen days. So ready for ano na to, transfer. Itong sili natin siguro ano pa to. Tansya ko dito Mga isang linggo pa mahigit ito. Mga twenty days to twenty-three days pwede na rin transfer. Sabay nung ano, sabay nung talong natin. Itong kamatis, uh, mga ano na lang to. Mga ngayong eighteen days pwede na i-transfer to. eighteen days mula pagkatanim. Ayan na yung itsura niya. So, mas maganda na may alalay na abono, mabilis lumaki.